Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Good evening! Hello, hello, hello! Hi nako! Another episode ng ating Abogado De Campanilla. Ba't ako napapahay nako?
Bakit?
Kasi naiinitan ako eh. Mainit na ngayon, no? Napansin mo?
Sobra.
Sobrang init nga ng panahon.
Sobrang init, oo.
Dahil sabihin na natin na it's summer!
Mhm, magandang gabi po muna.
Oo. Ay, oo nga pala.
<chuckles> Magandang gabi po sa inyong lahat at kay Mare magandang gabi rin.
Sorry.
O sige, balik tayo sa mainit.
Eh kasi off the air, sinasabi mo sa akin, dapat pala ang mga abogado, dapat naka-long sleeves.
Naka-long sleeved barong. <clears throat>
Imagine, long sleeves. Eh paano kung summer nga?
Aba, eh, lalo na yung mga naka-Amerikana.
Ha? Hindi ba pwedeng ano lang, yung parang yung polo na mahaba lang, long sleeves, hindi pwedeng ganon?
Nag-aamerikana. Hindi eh.
Kailangan talaga Amerikana?
Or long sleeved barong.
Bakit yung pinahihirapan ng mga sarili ninyo?
Para naman maging pita-pitaganan.
Ibig sabihin ba pag naka-shorts ka na ganyan, short sleeves, hindi ka nakapita-pitikagan?
Eh, baka mapagkamalang tricycle driver.
Ganun ba yun?
Hmm.
Ganun talaga?
Hmm.
Ay, kaya naman pala kawawa rin yung mga abogado. Tapos minsan yung sa loob ng korte, ang init-init pa, di ba? Walang aircon, di ba?
Hmm. Well, parang bihira naman sa Maynila ang hindi naka-aircon ang courtroom, oo.
Eh minsan sira. Tapos pati ang elevator sira.
Naku, oo nga.
O eh paano, di umakyat na, 8th floor.
Eh, di pagdating mo dun sa 8th floor, eh, tsaka hingal kabayo ka, <chuckles> 'di ba?
Nagigitata ka na. <laughs> Tapos ang dami mo pang papel, di ba? Di ba usually pag abogado, ang daming papel, ang daming hawak, di ba?
Oo. Oo, madaming dala-dala, may portfolio pang hawak 'yan.
Oh, di ba? Oh.
Mm.
Di pinagpapawisan siya. Hindi ba pwedeng mabago yun?
Well, siguro, ang puwedeng magbago nito ang Korte Suprema.
Oo, bakit naman ganun?
Kasi ang nakalagay sa rules of court, in proper attire.
Oh, why?
Okey. Hindi naman sinabi na ano, eh, hindi naman sinabi na suit, hindi naman sinabi na long sleeve barong, ang sinabi, eh, proper attire.
Proper attire. <laughs> Oh. Oh, that is contestable, attorney.
Ang alam ko yun ang nakalagay sa rules of court.
Oh, so pwede naman.
Oo.
Dapat siguro long sleeve, short sleeve pwede na.
Oo, I think that's acceptable already, 'di ba?
Eh, kasi nga daw baka hindi magmukhang abogado.
Bodyguard.
Baka magmukhang, oo, bodyguard, alalay, o kaya driver.
Kasi nakabarong din yung iba eh. Oo. Di naman.
Ah, 'di ba? Pero kung naka-Amerikana ka, imposibleng driver ka.
Oo. Hindi naman kasi yung iba kahit naka-long sleeves mukha pa rin ganun.
Driver. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang.
Ah, sige.
Okay. But anyway, nasabi ko lang yan kasi nga minsan pag tayo ay pumupunta sa mga city hall, nag-a-attend sa mga ganyan-ganyan, may mga friends tayo ganyan, sabi ko, hindi ba kayo nainitan?
Mhm. Mm.
Diba? Pati yung anak ko ngayon eh, puro ganon, nag-aaral pa lang siya.
Naka-Amerikana na?
Naka-long sleeves, barong, short sleeves, ganyan. Pero sabi ko, bakit ganon? Di ba pwedeng polo lang na long sleeves, ganyan?
Anong year na ba niya?
Third year na.
Ah, kaya third year na pala, eh. Baka uma-appear na siya sa mga husgado sa kanilang legal aid class.
Ah, ako na uma-appear. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
Okay. Anyway, eto na, attorney, ang ating first caller.
Sige.
Pero bago tayo magtungo sa ating first caller, eto muna. Ang tanong natin ay ano ang numerong pwede nilang tawagan? Can you say it?
Ayan, tignan po ninyo sa screen. Nandiyan po.
Aha.
Kapag ka Globe, 0954-310-0331. At kung Smart, 0961-770-8807.
Sa tagal mo sinasabi yan, memorize mo na.
Kailangan pa bang i-memorize yan? <laughs>
<laughs> O, eto na muna ang first texter. Okay, mamaya tayo magtungo sa ating caller.
Sige.
Eto na muna si Tony.
Akala ko ang sasagot mo, bisyo na yan. <laughs>
Radio program yun eh.
At yes, di ba?
<laughs> O, sige, eto na. Good day po, attorney. Pwede po bang ipablotter ang taong nagbasag ng bote sa harap ng bahay namin. Although, nanghingi naman siya ng pasensya. Pero di ako kontento sa ginawa niya. For clarification, ang taong ito ay maingay, mahilig ng iskandalo, lalo na pag siya ay lasing.
Opo, pwede naman po ninyong ipablatter. Pero kung ipapablatter lang ninyo, hanggang doon na lang po yun.
Ano ba ang ibig sabihin kasi ng blotter? Importante ba na may blotter?
Well, yung kasing blotter ay isang record na nandun sa presinto. At inire-record nila ang mga sumbong ng mga mamamayan.
Ke totoo, ke hindi?
Okay. Yes, hindi malalaman nung pulis kung totoo o hindi.
Totoo o hindi? Okay.
At dahil hindi naman siya Hindi naman siya saksi.
Mm.
Hindi naman niya nasaksihan yung buong pangyayari.
Yung nangyari.
So pwedeng yung nagpapablatter ay nagsisinungaling.
Hmm. Mhm.
Pero ano lang ang ebidensya? Ano lamang ang totoo? Ang totoo lamang, na sa ganong araw, na sa ganong oras, ay may nagpuntang tao sa presinto na ganon ang pangalan at ito ang kanyang inireport.
Hmm. Yun yung sinalaysay niya.
Yun lang ang totoo <laughs> doon sa nakasulat sa blatter.
Pero yung mismong sirkumstansya or yung sinulat niya,
Yung isinumbong, hindi natin alam kung totoo yon. Ngayon, hindi naman kung mo ipinablatter, ay aakto na yung pulis at magsasampa ng kaso yung pulis o mang-aaresto yung pulis dahil nagpa-blatter ka.
ayun. Hmm.
Wala. Yun ay isang report lamang ng isang insidente.
Okey, bakit sa tingin mo, attorney, importante ang blotter? Saan siya nagiging importante? Sige nga.
Nagiging importante yan para mapatunayan, halimbawa na hindi ka naman i-frame up kasi may blatter nga yan eh. May nagsumbong talaga sa pulis. Okay, pero kung talaga namang i-frame up ka, <laughs> i-frame up ka eh, di ba?
Hmm. Mm, mm.
Pati nga yung blatter, pwedeng isama sa frame up. Sa madalit sabi, ito ay isa lamang ebidensya na yung nagko-complain ay pumunta sa presinto sa ganung araw, sa ganung oras, at inireport niya yung insidente.
Mhm.
Pero whether or not nangyari nga ang insidente, ay hindi ito siguradong nangyari dahil lamang na-report.
Okey, ang tanong ko, for example, siguro ang tingin ko lang dito sa nagte-text sa atin ha, gusto lang niyang ipa-blotter para sa susunod na pagkakataon na gumawa ulit ng gano'n yung taong ito, eh, pwede niya sabihin pangalawang beses na po ito, eh.
Ay opo, talaga pong habitual yan. Ilang beses na nga pong na-blatter yan eh.
Oo, eh, tingnan niyo naka-blotter nga ako, eh. Oo.
Yan.
Is that a piece of evidence that this person can show?
Yes. Yes.
Okey.
Kung kakailanganin yung ebidensyang yun.
Okey. Now, pwede rin naman kasi sa salaysay niya mismo, may mga persons na pwedeng sumaksi or anything.
Pero kasi ang sinabi niya, hindi siya content, nag-apologize naman daw sa kanya, pero hindi siya kontento.
Oo.
Okay, pero nga kung hindi ka kontento, simply because nagpa-blatter ka ay may mangyayaring iba pa, wala na.
Wala na. So, ibig sabihin,
Para yan, magkaroon pa ng ibang mangyayari dun sa gusto mo na maparusahan, magsasampa ka ng kaso.
so hindi pwedeng simpleng blotter lamang.
Blatter lang.
Okey, baka naman for some other people, ginagawa nilang blotter.
Aha.
Example lang po ito ha, para dun sa ating mga listeners, for the sake of other listeners. Example, may nanghaharas sa akin. O, eh di nagpapunta ako sa presinto ngayon, pinablatter ko. Bakit ko pinablatter? Kasi pag may nangyari sa akin, itong taong ito ang ang ano, pwede ba yun?
Puwede rin yun, oo, yes, kasi nga may nag-report doon.
Kaya siya nagpapa-blotter? Ah, okey.
Pero kung totoo ngang hina-harass siya, hindi rin <chuckles> conclusive yun.
Hindi rin conclusive. Now, is it also, ngayon para naman sa ating caller na ito, ano ang pwede niyang gawin right after going to the presinto for example at nagpa-blotter siya at nagpatuloy pa rin itong taong ito na nag-iingay, nag-eeskandalo, lasing, ano ang pwede niyang gawin?
Ah. Oo, eh, kasi ang aking hinala na may bakod yung bahay niya at nasa labas ng bakod.
Malamang.
Okey, eh, sa madaling sabi dun siya nanggugulo. Sa totoo lang, puwede naman po siyang mapigilan kung merong telepono yung barangay at merong mga barangay tanod, puwede po ninyong tawagan at iuuwi po nila 'yan kung lasing.
Tawagan na lang niya, oo. Yes, oo. Para
O ngayon kung wala, 'di baka may kunin niyo yung telepono ng pulis at yung pulis na ang dadampot sa kanya habang lasing siya at nanggugulo siya.
Pulis, oo. Correct. Mm, tama yun kasi
Alam niyo 'yan na pagka yan, eh, naaresto, kasi ho pagka nanggugulo na yan, may krimen na ginagawa yan, eh, alarm and scandal yan, eh.
correct. Correct. At least
Ay pagka yan ay natulog sa presinto ng isang gabi, palagay ko madadala yan.
kaya nga, at least hindi na ho kayo ang mismong magrereklamo at wala ng away kasi minsan pinag-uumpisahan 'yan ng away, 'di ba?
Mhm, mhm. Mhm.
Lalo na kung lasing at wala sa tamang wisyo yung tao.
Tama.
At baka mamaya magkaroon pa ng away, tawagan yung barangay, tawagan yung pulis, yan ang sabi ng ating matalinong abogado dahil wala ngang kaso. <laughs> Tama, 'di ba? Walang kaso yun, 'di ba?
Alin?
Mas maganda yung gano'n, nakapaupo. O, 'di ibang tao na gumawa para sa inyo.
Alam mo maraming mga tao na akala nila, eh, pagka nagkaso, eh, tapos na ang problema. Hindi po.
Mm.
Ang kaso maraming problema ang nagmumula sa pagpa-file ng kaso.
Correct. Tsaka abala.
Hindi lang abala, may gastos pa.
May gastos pa, kaya ang sakit sa ulo ng may kaso.
Mhm, mhm, may kaso.
Kaya nga kung kayo ay peacefully na ganyan, mas magandang peaceful, wag na ho kayong magkaso-kaso pa.
Mhm.
Tsaka ang dami ng hinaharap ng ating husgado ngayon sa totoo lang, ha.
Mhm.
Pati nga collecting agent sila na rin, eh.
Mhm. Eh, talaga naman yun ang trabaho nila, eh.
Eh, pero ang dami na nga, sumosobra.
Ah, madami yun. Hindi, pero kasi may mga judges na nagrereklamo, bakit daw silang ginagawang collection agency? Eh, talagang yun po ang trabaho ng mga judges.
Ah, really?
'Pag meron pong hindi nagbayad ng kontrata saka ng naaayon sa kontrata, to enforce that contract, trabaho ng mga judges yun.
Ay, trabaho pala ng mga judges 'yan.
Kaya wag silang magreklamo.
Oh, bawal nga magreklamo, ano ba, ba't ba tayo napunta dun?
Ah. Mm.
<laughs> Okey, eto na, si Jenny from Obando. Attorney, question lang po. Sa civil case, allowed po bang hindi umattend ng hearings ang defendants? Thanks po in advance. Civil case.
Pagka po civil, opo. Lalo na kung hindi naman kailangan ang kanyang presence doon sa hearing. Hindi lang po defendant, pati yung plaintiff.
Ah, pwedeng representative.
Pwedeng represent yung abogado nila na lang ang kasi po kung hindi naman kailangan ng kanilang presence doon sa hearing, hindi naman po mandatory na sila ay nandun.
Ang pwede. Ayan. Okay, ayan, maganda yan, ha. O, pero merong nagtatanong sa atin ng follow-up dyan, ha, na medyo mabagal siya mag-type.
Mhm. Ah, oo nga. Eh, siguro isa-isang kamay lang ang pinagta-type.
<laughs> Kaya, <laughs> magaling ka ba mag-type dati? Ako magaling ako mag-type.
Ako hindi.
Mahaba pa ako kuko niyan, ha?
Nakakapag-type ka pa?
Nakakapag-type ako yung dating typewriter pa, ha?
Ba, magaling ka talaga.
Ay, memorize ko kung nasaan ang letra.
<chuckles> Ay di parang ikaw ba'y kumuha ng typing lesson?
Ay, grabe. Dati mandatory sa amin yan nung high school. Oo.
Ah.
At blindfolded pa. Oo. The Quick Brown Fox.
Kinakailangan ay masasalat mo, ha?
Ang galing ko dyan.
Siguro magaling ka ring magmadyong.
Ay, galing. Magaling ang tatay ko. Napasa sa akin yung pagkamadyongera.
Ah, madyongera ka pala.
Ay, hindi. Hindi ako madyongera. Ayoko ng madyong.
So, ano yung pinakamadaling salatin?
Eh di syempre yung ano nga ba ang tawag doon? Yung television. Yung walang nasasalat.
Ah, Flores yun, Flores.
Hindi Flores yun.
Flores yun, yung television, Flores yun, oo.
Ah, Flores ba yun? O tingnan mo, mas magaling ka pa sa akin.
Eh, ako ang pinakamadali ko salatin, two sticks.
Ah, two stick.
Ang blade na blade <laughs> ang dating.
Ay,
<laughs>
ayoko magsalita. Oh, sige.
Ah, two sticks.
Okay, dito na lang tayo. Ano sabi ko, magaling ang tagal mo kasi mag-type. Nagkwentuhan na kami.
Ah, oo.
Okay. Kailangan ng presence na, kailan kailangan ang presence daw ng defendant?
Ah, pagka po siya ay magte-testify. Halimbawa, siya mismo yung magte-testify, kailangan ng presence niya, opo.
Ah.
In fact, yung pong judge ang magsasabi, base dun sa stage nung hearing kung kakailanganin ang presence ng defendant.
Okay. Mm. Mm. Okay. Pag hindi siya umattend, talo na ba?
Ah, hindi naman. Kasi may abogado naman siya, eh.
Ah.
Pero halimbawa, maski abogado niya wala o kaya kinakailangan niyang mag-testify, hindi siya dumarating, pwede siyang matalo diyan.
Hmm. Oh, may talo ka diyan.
Mhm, mhm.
Oh, parang mahjong lang din 'yan.
Kinakailangan po ng kanyang presence 'pag siya po ay magte-testify.
<laughs> Ayan. Okay, sige, eto na. Caller Angela from Quezon City. Magandang magandang gabi sa'yo, Angela. Good evening.
Good evening po. Hello po. Nag-call na po ako before regarding my preventive suspension. However, ako po and yung team ko ngayon is medyo nagigipit po ng kumpanya.
Okay.
Ang question ko po is, allowed po ba na yung employer na i-hold yung sahod namin if kami po ay under suspension?
Ah, nagigipit ka sa pera right now. Is that what you're saying, Angela?
Actually, feeling po namin nagigipit po kami ng company.
Ah, ginigipit kayo ng kumpanya.
Kaming buong team po.
Ah, oh, siyempre.
Okay.
Kaya para mas magipit sila, Ayaw ibayaran yung sweldo nila.
Hinold yung salary. Oo.
Yes.
Legal ba yun?
Hmm. Eh, meron po bang ano, meron po bang damages o meron po bang nawawala sa kumpanya na ibinibintang sa inyo?
Wala naman po.
Ah, so ano lang yung naging kaso ninyo, Angela, if you can share?
Okey.
Actually po, yung time in, time out lang po talaga namin as a team since we work overtime nga po.
Ah, okey. Kasi hindi kasi kung
Time card, time card.
Opo.
ang akusasyon, kung ang paratang o bintang sa kanila ay dinaya nila yung kanilang time card, eh di dapat hindi nila swelduhin ng buo yung sweldo nila dahilan sa kulang.
Hmm. Hmm. Time card. Hmm. Mm.
Kulang yung serbisyo na o yung oras na ipinagsilbi ninyo sa kumpanya.
Hmm.
Kaya nga siguro nila hino-hold ang inyong sweldo dahil kung mapatunayan na talagang may pandaraya, may, wag naman ayokong pandaraya, merong mali, may mali doon sa time record, eh dapat bawasan yung sweldo na babayaran nila.
Hmm. Hmm. 'Yon, ayan. Hmm.
Kaya siguro hindi nila
Ay, kaya siguro gano'n. Ire-release yung sweldo.
i-release yung sweldo hangga't hindi tapos yung kaso. Ngayon, ang sa akin, para hindi naman kayo magipit ng husto, ay ipakiusap nyo na sana bilisan nila yung pagdedesisyon doon sa reklamo na iniharap laban sa inyo.
'Yun, 'yun lang. Correct. Kasi Angela, tama rin naman yung sinabi ni attorney kanina at saka yung employer mo, eh. Sa totoo lang kahit ako kung ako yung employer siyempre che-checkin ko muna, alin ba yung tama dito, alin yung hindi.
Na,
Eh, kasi baka nga naman sinaswelduhan ko na mahirap ko ng kunin 'yan pabalik, ah.
oh, lalo pa kung i-dismiss ka nila, edi wala ka ng sweldo.
Oo. Wala ng oo, parang gano'n. So, ang request mo na nga lang according kay attorney ay, kung sana mapabilis yung o kaya magbigay sila ng time frame.
Bilisan. Okay. Okay. Pero halimbawa, hindi ganoon ang reklamo.
Hmm.
Okay, wala namang damages, walang nasira, walang nawawala.
Oo.
Sa akin pong palagay, bawal na hindi bayaran yung
Hmm. Na trabaho na.
inatrabaho na.
Sa tamang panahon, oo.
Opo. Oh, kasi po, yung suspension ninyo, preventive suspension, wala nang bayad yun.
Mm.
Hindi ka nagtrabaho, pinagtatrabaho kasi wala rin bayad din yun.
Correct, okey.
Okay, parusa na yun. Eh, pero kapag ka yung sweldong earned na ay hindi pa rin pababayaran, eh wala naman silang hinahabol na maling kwenta, wala namang nawala, wala namang damages, wala namang nawala sa kumpanya, ninakaw, et cetera, eh, ang sa akin, baka hindi naman makatao na i-hold pa yung sweldo na napagtrabahuhan na.
Mm. Correct. Hmm. Mm. Ayan. Sweldo. Okay. So Angela, nakuha mo ba yung sagot?
Yes po. Thank you so much po, attorney.
Naintindihan mo?
Yes po, naintindihan ko po.
Okay. Thank you, Angela from Quezon City. Good luck.
Thank you so much po.
May tatanungin ako sa attorney. For example, ang isang empleyado ay binigyan ng certain, example lang ha, ang sweldo niya is 40,000.
Eh, sige, tanong mo. Hmm. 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 Hmm.
Okay. Tapos may benepisyo siya na mga komisyon. Example.
Hmm.
Eh, gusto nang magpalipat ng isang empleyado sa isang departamento, ibang departamento. For some reason na maybe mas mataas ang komisyon doon, kaya doon na lang siya. Pwede bang babaan ng employer yung iyong sahod because you opted to change to a different department?
Oh, kasi ikaw naman yung may choice, eh.
Ikaw ang may gusto.
Ikaw ang may gusto.
Pero kung sila ang naglipat sa'yo,
Eh, hindi naman puwedeng puwede ka naman tumanggi, "Ah, 'wag ho niyo akong ilipat do'n, eh, bababa ho sweldo ko roon."
I see. Ayan. So, pwede kang tumanggi.
Ah, ah,
Pero once na nandoon ka na sa sweldo na yon, hindi nila pwedeng ibaba.
ah, kasi yan, hindi yung basic pay.
Pwede ba yon?
Kasi yung komisyon ay hindi basic pay.
Yes. Pero yung basic pay nila, for example, yes.
Hindi na kung ikaw ay permanente na at may basic pay ka, hindi ka po puwedeng ilipat sa ibang departamento at bawasan yung basic pay mo.
Hmm. Okay. Or other than, kunwari lang naman, example lang, may basic pay ka na 40.
Mm.
Example, eh ngayon nilipat ka niya doon dahil mas kailangan ka doon.
Hmm. Hindi ka puwedeng bawaan ng 40.
Eh sabi niya, hindi na pwedeng babaan.
Mm.
Ayan, yun na yun.
Pero kung yung komisyon mo ay mas mataas kaysa dito sa puwede kang tumutol.
Okay, another point dun sa commission. For example, ang commission mo ay nag-commission ka dun sa isang kliyente mo kaso hindi pa tapos.
Hmm.
Running pa siya.
Hmm.
Sabihin, hindi pa tapos, eh kaso nag-decide ka na mag-resign.
Mhm.
Pero sa'yo yung account na yon.
Mhm.
Dapat bang ibigay sa'yo yon? Paano kung nag-resign ka? Dapat mo bang kunin yung commission na yon? Or sasabihin ng employer sa'yo na, ay hindi na, nag-resign ka na.
Oh, yun ang patakaran.
Pag nag-resign ka,
Pagka nag-resign ka na, wala na rin yung komisyon mo.
kahit na ikaw pa ang kumuha, ikaw ang nagtrabaho nun.
Ah, ikaw ang nagtrabaho nun, ah. Kaya ka lang naman nagkaroon ng komisyon dahil empleyado ka namin, eh. Kung hindi ka naman namin empleyado, hindi ka naman entitled sa komisyon.
Oh!
Eh, umalis ka na rito, eh.
Eh paano kung nagalit ang empleyado at isinumbong ka sa NLRC?
Na? Ay, sa akin mananalo kaya siya. Kasi kung ina-allow ng batas yun, wala kang reklamo.
Oo.
Eh, sa aking pagkakaalam, ina-allow ng batas yun.
Hmm.
Na hindi ka, na pag wala ka na, hindi ka nabibigyan ng komisyon.
Na 'pag wala ka na,
Maliban na lamang kung yun ay nasa kontrata ninyo.
ah, kung nasa kontrata, dapat i-honor.
Na maski wala ka na, eh, yung commission mo ay babayaran sa iyo.
Oo. Pero in principle, in general,
Kung walang kontrata, in general, pag hindi ka na empleyado rito, ay wala ka na ring benepisyong matatanggap mula sa employer.
I understand.
Oh, kasi wala ka na rito eh.
Okey, loud and clear. Okey.
Incentive nga nila yan eh, di ba?
Incentive, okey. Ah, okey. Magandang point 'yan ha. Oh, eto pa, ang ating texter ay si Alfred ng Laguna. Nahuli po ang kaibigan ko dahil sa illegal possession of firearms sa panahon ng gun ban. Eh, which is gun ban na ngayon, effective na ang gun ban, di ba?
<laughs> Gun ban eh, oh.
Pagka-eleksyon, gun ban yan eh, di ba? May posibilidad po ba siyang makapagpiyansa? Kung oo, magkano po ang karaniwang halaga ng bail bond?
Yung po kasing pagpipiyansa, ito po ay isang constitutional right na habang nililitis ang iyong kasong kriminal, as a general principle, ikaw ay entitled sa pagpapiyansa.
Hmm. Hmm.
Pero mayroong exception. Kapag ang krimen po ay mabigat na krimen, ito ay ang parusa dito ay pagkabilanggong habang buhay.
Hmm.
Wala pong piyansa yan kung ang ebidensya ay matibay.
Hmm.
Pero kung hindi naman matibay ang ebidensya, maski pa capital offense ang iyong kaso, ay pwede ka pa rin pawalan kasi hindi matibay ang ebidensya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero kung capital offense, matibay ang ebidensya, ay pwedeng hindi ka magpiyansa. Ito pong possession, illegal possession of firearms, sa aking pagkakaalam, hindi naman po ito capital offense. Hindi naman pagkakulong na habang buhay ang parusa kung mapatunayang ikaw ay merong posesyon ng barel during the gun ban.
Hmm. Mhm. Baka naman kasi walang lisensya.
Maski pa, hindi rin, ang alam ko, hindi siya capital offense.
Ah, kahit walang lisensya yung baril.
Maski walang lisensya yung barel.
Oh, okey, okey.
Maaari ako nagkakamali, pero yun ang aking pagkakatanda na yung illegal possession of a firearm is not a capital offense.
Mhm. Okey. Alright, eto naman si Mila ng Caloocan City. Kung ang nakagawa po ng krimen ay isang banyaga o foreigner, meron po ba siyang karapatan na kumuha ng abogado na Pilipino? Uy, maganda 'tong pag-usapan ha. Paano kung wala siyang kakayanang magbayad, maaari ba siyang lumapit sa magandang pag-usapan 'to dahil recently merong isang ano, foreigner na, 'di ba, ang dami niyang ginawang ano <chuckles> oo, yung Russian, 'di ba?
Yung Russian.
Oh, eh, nakagawa ng krimen, 'no?
Yung Ruso.
Pwede ba siyang kumuha ng, sa tingin ko dapat naman talaga kumuha ng Pilipinong abogado dahil nandito siya, eh.
Tsaka po hindi siya pwedeng kumuha ng abogadong banyaga dahil hindi po sila pinapayagang mag-practice ng law sa Pilipinas.
Na mag-practice dito, oo. Oo.
So ang talagang pwede lang niyang kuning abogado na magtatanggol sa kanya sa husgado ay isang Pilipino.
Pero pwede ba siyang makakuha ng services ng PAO?
Alam ko pwede.
Ah, kahit foreigner.
Ay kasi ano yan, constitutional right kasi na ikaw ay magkaroon ng counsel.
Ah, constitutional right kay banyaga.
Maski, opo, yes.
So, human right siya.
Yes, nasa yung pong saligang batas, maski foreigner ay kasama sa protection yan.
Ah. Ah, okey.
Mm.
That's nice to know, ah.
Hindi komo ikaw ay foreigner, hindi ka na entitled sa Bill of Rights.
Hindi, pero yung pagkuha ng PAO ang sinasabi ko.
Hindi gano'n. Ay kasama kasi yung Bill of Rights kasi yung right to counsel, nasa Bill of Rights yun.
Ah, okey. Nasa Bill of Rights siya.
So ayun, kinakailangan, pwede kayo, yun ang pagkakaalam ko, pwede kayong kumuha, lumapit sa PAO. Yung foreigner ay pwedeng lumapit sa PAO.
Okey. Ayan. Ang tanong ko dito, follow-up question na lang ha, kasi yung iba sinasabi dapat i-deport na yan.
Hmm.
Pero sabi naman ni Secretary Remulla, hindi, pagdusa mo muna dito yan, pagkatapos saka kita i-deport.
Tama yun. Tama yun.
Oo.
Kasi kung meron siyang ginawang krimen sa Pilipinas na may parusang pagkakulong, kinakailangan mo ng pagdusahan mo.
So, ah.
Pero hindi mo ito pagdudusahan hangga't hindi ka naman ikinoconvict ng husgado.
So, papaano yun?
Kinakailangan magsampa ng kasong kriminal laban sa kanya.
Oo.
At kapag siya ay sinampahan ng kasong kriminal, ay pwede naman din siyang magpiyansa.
Okey. Oo. Oo, piyansa. Okey.
Kaya lang baka hindi siya payagang lumabas ng bansa.
Okey, ang tanong ko, katulad nitong Russian na ito 'no, yung Russian, siyempre siya ay pupunta sa kanyang embahada para humingi ng tulong ano, at siya ay puwedeng matulungan ano, nung kanyang embahada, okey.
Mm. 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 So yung embahada niya ang maaaring
Tumulong sa kanyang kumuha ng abogado 'no?
yes.
Oo, ayan, okey. That's nice to know and of course, food yan for our brains, mga friends.
Mm.
So sige.
<clears throat>
Well, anyway, sabi ko nga, marami pa tayong oras para matuto. Kaya tumutok ho kayo lagi dito sa ating programa ha. Dahil nga sabi ko, tuloy-tuloy tayo dyan. 7 p.m. eksakto, tumutok na po kayo. Kung hindi nyo napanood ng saktong alas 7, eh pwede naman kayo mag-replay sa ating YouTube o kaya sa ating Facebook Live. Okay, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin ngayong gabing ito. Hanggang sa susunod, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!